Magandang araw! Samahan niyo muna ulit akong gumawa ngayon ng isang cake at ito nga ay money cake. O, money cake ang gagawin ko, hindi money bouquet. Char. Nakapag-video ako ng paggagawa ko nito dahil kailangan ko ang isend doon sa client at kailangan din natin kasi patunayan na kumpleto talaga yung pera na aking ilalagay dito. Dahil nga ang aking client ay wala dito sa aming lugar at ito ay ibibigay lang to sa kanyang anak. Kaya ayan, nag-video ako ng ganyan pagkatapos ay sinend ko sa kanya. Pagkatapos ko yung mailagay sa plastic ay niroll ko naman yan. Pero bago ko siya niroll, nilagyan ko muna siya ng straw sa pinakaunahan niya para yun yung magiging daanan ng ating magiging stick. At ayan na nga yung pera, hindi ko na pala napakita sa inyo no, nakarolyo na siya. At ayan, si ano ko naman dito, sinusukat ko doon sa maibabaw ng cake. Pagkatapos ay ayan, magka-cut ako diyan ng kasing laki noong ating pera na nakarolyo. At ang flavor nga pala nitong cake na ito ay butter vanilla moist cake ito. Kung napansin nyo, sobrang kapal nung aking natanggal diyan dahil nga malaki na rin ang pagkakabilog nga nung ating pera. Pero yung kalahati naman yan ay maibabalik din natin yan. Yun nga lang, yung kalahati ay hindi na. At yung mga natira na yun na hindi na nailagay diyan ay tinikman ko yan na talaga naman ang pagkakasarap nga pala talaga ng vanilla. At ayan nga po sa puntong yan, ayan, tinatry ko na talaga siya kung kakasya na. At ayan nga, nung naging okay na, ay nilalagay ko na diyan yung pinaka-stick doon sa may pinakagilid. Ayan, diretsuhan yan hanggang dito sa may kabila para yan nga yung magiging ano, pangkapit para kapag hinila ay hindi siya matatanggal lahat. Kailangan ay ano talaga, yung maroroll talaga siya. And so far naman, lahat ng mga nagagawa ko pa na money cake ay nagiging okay naman. Lahat naman ay gumagana or lahat nahihila naman ng ayos lahat. At eto nga sa puntong to, ayan, naglalagay na ako dito ng final coating at ayan nga ay peach. Parang peach na rin kasi ang kulay niyan or pink, ano bang kulay yung tawag diyan? Basta ano na rin yan, parang peach nga siya. Pagkatapos kong mapakinis diyan yung body na yan, yung ibabaw naman na aking papakinisin diyan, medyo ayan, medyo nahihirapan pa rin nga nagpapakinis. Lalo na nga dito na meron nga nakasanggat, ayan nga yung pinaka ano ng money cake. Kung nung wala nga nakaharang, ako hirap na hirap na, ay ano pa kaya ngayon na meron na nakaharang. Oh. Pero okay na rin naman yan kasi matatakpan din naman yan. So ayun nga, dahil hindi ko nga talaga siya mapakinis ng ayos, ayan, ganyan na lang yung ginawa ko gamit ang spatula para maging ganyan yung design niya. At dito naman, ayan, nagdi-drip naman ako dito. Medyo maganda ang ating drip ngayon dahil nga siya ay masyado na liquid or yung masyado na siyang runny. At dahil medyo marami-rami nga itong nagawa ko na pang drip na ito, ayan, nilagay ko na rin dyan sa may pinakaibabaw para medyo lumapad-lapad naman siya ng konti. At dyan naman sa may ibabaw, ayan, ganyang style ang aking ginawa. Yung ano siya, parosette siya pero pataas siya, yung parang pa-ice cream. Bali, pinagkopyahan kasi nito yung mga nauna ko na rin na ginawa, yun yung ginaya natin dito. At ayun nga ang na-request ng ating client. At dyan naman sa may board, ayan, ganyan design lang ang aking ginawa. Ayan, halos ganyan naman din lang aking nagagawa. Pero ang cute naman kasi niya, kaya yan ang aking inilalagay. At eto na nga po ang ating cake. Tapos na, ayan, naglagay na rin ako ng dry diyan. At ayan, kung napansin ninyo, may dry din na mahahaba dahil ganyan nga rin yung pinagkopyahan. Ayan, pero yung pinagkopyahan naman ay ako rin naman na gumawa nun. Yung mga nauna kong gawa, ganun din siya. Ang pinagkaibahan nga lang, yung pinagkopyahan nito ay mababa. Dahil nga ito ay money cake, kailangan ko ay mataas. Maraming salamat po sa pag-order nito kay Ma'am Maribel Garong at happy birthday na rin nga pala kay Princess.
Delivery time ulit kami. Alas 9 naman ngayon ng umaga. <laughs> Ayan, alas 9. Medyo malayo-layo ang aming dideliveran. Dito naman po kami nagginda sa kabila. Kanina doon sa may kabila, papuntang Ilaya kami. Dito naman pa ano.
Pataw.
Papataw naman kami. Ayan. Pakabilang <laughs> kabilang ginda naman. Ayan, medyo malayo-layo. Inaabot na kami ng ambon. Dito na kami.
Dito pa sa kabila.
Nagtago. Nagtago.
Mel!
Buksan mo.